Ito na, anong oras na? Sa mga kaibanan ko, nasa na daw. Mga kaibanan ko diyo, mga pa. Atang check ko lugod. Ay, siya, ma- kasi mga kaibanan. Sabi na ko dun mga hindi. Ano, ano, ano daw yan? Alas tres na, mapasila. Ah, narito ka ni, libot-libutan ng elementary.
Dito, dito nagsimula ang lahat. Nung una, akala ko ay wala itong maidudulot na maganda. Hindi ko lubos maisip na ganito pala kaganda ang paaralan at alaala na nandito. Marami nang nangyari simula pa nung hindi pa tayo nagkakahiwa-hiwalay sa isa't isa. Nandito ako upang alamin kung ano ba ako dito sa lugar na ito. Ang paaralan na ito ay ito pala ay magbibigay ng aral at saya kasama ang ating guro at kaibigan. Kaya hinding-hindi ko makakalimutan ang lahat-lahat ng alaala na binigay nito sa akin at sa atin dito.